Yun mga kamusta, magandang gabi sa inyo lahat. So katapos natin mag dumpster diving sa mga ano, sa mga damitan. Ito yung nakuha natin, no. Yun, ang dami. Yun, oh. So ngayon, lilipat naman tayo sa mga babasagin. Dito na naman tayo maghunting. Dito siguro yung tropa. Si Marvin kay Angel, dito siguro sila. Hanapin natin.
A few moments later.
Ayun, mga kamusta, kalata naman ng mga babasagin dito. Uy, bigat ito. Ay, ganda. Yun, no? Yun, pares, dalawa. Kunin natin to. Yun. Grabe, nagkalata naman ng mga ano dito, oh. Mga babasagin. Para may nakita ko. Ito maganda. <laughs> Kumusta na, sir? Eh, JMR Vlog po. Ay, nakatalikod man.
Hello po.
JMR Vlog. Yan, kita-kits na naman ng mga vlogger sa Kuwait. Uy, ayun na, ayun na, ayun na. Sinudsud na. Uy, sayang. Baba, baba, baba. Dagi ka, baba. Yun, kunin natin to. Ayun oh, terno. Ayun oh. Ganda. Yan, oh. Oh, ganda oh. Uy. Wala na, sumudsob na. Yun. Sayang, sayang, sayang. Nabasag yung iba. Oh, ganda nito oh. Grabe. Yun. Tingnan natin. Yan. Uy. Sipat oh. Sayang to. Ano sana to kung may takip. Yun. So, ito, pares na naman to. Yan oh, mga kamusta, pares oh. Tingnan natin. Yan, dalawa-dalawa lang. Okay na yan. Ay, basag to, sayang. Uy, naka ano pa oh, naka-karton pa. Ano, grabe. Ayan oh. Apat yata to eh. Ito, ito, ito oh. Yan oh, naka-karton oh. Give me that. Oh, anim. Apat, kaso ng pares nito. May pares yan, may pares. Hanapin natin ang pares. Uy. Oh, ganda oh. Ganda oh. Yan oh. Yan oh. Oh. Grabe. Jackpot ah. Lagay natin. Ito, maganda sana to mga master. Kaya lang walang takip.
Uy! Good heart to. Kumusta?
Ito, ayos lang.
Long time no see. Ngayon lang ako nakabalik sa ano.
Nakarami ka na ba? Hello, hello. Good heart, good heart.
Ah, good heart po, good heart po. Pasuporta lang.
Nakarami ka na?
Oh, nakarami ng damit doon, oh. Idol, yan oh. Oh, damit.
Ayun, ayos, jackpot.
Kaya ay, nabasag, sayang.
Ay, natanggal yung ano.
Oo, sayang eh.
Oo, sayang.
Nailagay na sa mahiwagang plastic natin, nabasag pa. Ito maganda sana to. Yan mga kamonster ito. Naka-karton.
Maliliit ano.
Oo. Pwede to. Sana ano, apat ito, idol. Ay ano, dalawa. Hanapin mo daw, kunin ko.
Ayun, kunin mo na, sayang.
Kaya nga apat lang eh. Kulang ng dalawa. Ayun, naka-karton to. Uy, dito pala sa likod oh. Uy, sino kaya may gusto nito? Yan oh. Yan oh. Uy, gaganda nito ah. Lo. Pang, ano ba to? Pang chay? Idol, baka mahanap mo tong dalawa na to, idol ah. Pares.
Oo, sige, sige. Oo.
Kunin natin kasi apat to eh, di ba anim?
Oo.
Oh, may dalawa pa. Nakakarton pa oh. Yan oh. Ayan, 6 pieces oh. Glass testing set. Yan. Ganda, maganda. Yun. Hanapin natin ang dalawa kasi apat lang to eh. Ilagay na natin dito sa mahiwagang silupin natin. Yun.
Ito, idol.
Oh, sige, ilagay mo dito. Yan. Pwede yan. Ah, hindi. Plastic to, idol.
Plastic ba yan?
Oo.
Okay lang yan, basta maayos pa.
Ah?
Ako kinukuha ko pa rin yan eh.
Plastic. Plastic siya. Mas maganda yung ano.
Ceramic yan, ceramic.
Ah?
Ceramic yan. Ceramic.
Ayaw nga no.
Ceramic yan.
Ceramics pala. Oh, ayan o, mga kamusta ceramics oh.
Maganda yan. Ako kumukuha ako niyan eh. Ceramic eh.
Oo, kunin natin to. Yan. Lagay natin dito. Yan. Ganda. Sayang yung pares ng ano, dalawa yung sa karton. Alam mo na ba ba? Uy, dito, dito, dito. Ayan o, nakabalot po. <laughs> Buksan natin. Uy. Ay po, basag. Sayang. Ganda oh.
Idol, yung kasama ko nandun. Nasaan na ba yun?
Asan? Uy, grabe, daming tapon dito mga kamaster oh. Sulit yung tapon na, sulit yung pulot natin ngayon ha. Nabasag, sayang. Ayan oh, maganda sana yan oh. Ayan oh. Kaya lang, basag yung iba. Yan oh. Tatlo. Sayang, walang pares. Basag. Lipat tayo doon.
Ay, ito, tapon na ito mga kamonster, oh. Yun, oh. No, pwede na ito sa ano natin, oh. Parapol natin, oh. Yun, apat, oh. Yan, pwede na yan. Diyan ka. Yun, oh. Ay, ito, may pares to, oh. Apat din. Ah, oh. Ah, lima, lima, lima. Ay, ito. Yun, anim, kumpleto, isang dosena. Ah, kalahating dosena, yan, oh. Yan. Yun natin, oh. May mga scooter po. Kung gusto ng scooter, oh, libre na yan, oh. Itong bata, yun, oh. Hmm? Ah?
Ayaw mo na nito?
Hindi na. Napilihan ko na. Lipat tayo dito mga kamusta. Yun. Uy. Basag yun, ah. Ay, wala. Dito, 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 dito. Ay, puro laruan to. So, puro laruan. Lipat tayo, lipat tayo. Ayun mga kamonster, ah. Nagliligpit na sila. Pinipili yung mga gusto nila kunin. Gaya ng mga ganyan, mga thermos. Maganda yan. Mga stainless, ganun. Kinukuha nila. So, ngayon, yung mga eto, ganito, iniiwan na po yan. Gaya po ng mga ganyan, yung mga babasagin. Kung yung mabibigat. Ito, iniiwan na po yan. Yan. So, hindi pa pwede galawin kasi andyan pa sila. Mamaya, hintayin natin mamaya. Tatapon na yan. Hintayin natin. At dito muna tayo mag-antay. Antay-antay muna tayo. Abangan natin kung alis na sila, saka tayo arangkada. Ito, 2, 4, 6. Ayan, oh. Maganda, maganda to. Yan, oh. Kakapal, oh. Sulit. Yung pinakita ko sa inyo kanina mga monster, yun, oh. Ganda. Baso. Yun, oh. Hintayin natin. Pag umalis na sila, kukunin natin to. Yun. Kaganda, oh. Grabe. Iwan natin, oh. Mas maganda yan, oh. Yun, oh. 2, 4, 6, 6. Yun. Da. Abangan natin yan, mamaya. Yan. Dito lang tayo magtambay. Kasi yung mga tropa natin, ewan ko kung saan sila namulot. Pero sigurado ako dito yun, dito yun. Dito yun sila sa babasagin. At yan, may nakita na ako dun. Si Si Lodi Marvin, ano, Lodi G. Ayan, Lodi G. Halika, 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 halika. Ayan o, sabi ko na nga ba eh.
Hello guys! Welcome to my vlog, G Vlogger Lim.
Yun, kita kits. The Vlogger, pasupport na lang po.
Ayan, pasupport po mga ka Monster.
Monster. Ano yan, bago rad?
Oh, bago na naman.
Wow, congrats.
Binili ko 2 KD lang. Tapos ito, binili ko 1 KD half.
Congrats, bago ah.
2 KD. Binibintang 4 KD. Tanawaran ko 2 KD.
O, ang ganda, gaan ah.
Tapos ito. Oh.
Ang gaan.
Oo nga. Kaso maliit, no? Pwede na?
Paano daw?
Pwede na? Maliit?
Patingin ng ano, ring guide. Ring guide, ring guide.
Oo.
Ganda.
Iba to, yung pangbangka to eh.
Ah!
Yung pangbangka yun, oh.
Pang jig. Oh, pang jig. Pwede yan.
Pangjigging to?
Oo, pang jig.
Pangjigging? Ha?
Pwede yan, pang jig.
Pangjig to?
Oo.
Maganda rin ba to?
Oo naman. Pang ano yan eh, pang malakasan yan eh.
Natawaran ko lang.
<laughs> Ayan oh. Si J-Vlogger na nakita namin dito. Nakita natin dito mga kamusta.
Binibinta sa akin ng ano, 4 KD.
Si ano pala, si Good Heart, si Lucky Heart. Ayun oh. Ay, yung ano mo, hindi ko nakita. Yung napulot mo.
Yung alin?
Ayun. Ayun si Kay Angel, yun. Si Marvin nandun.
Para mapuno na rin tong ano ko, pang vlog ko.
Yan lang eh.
Ayun oh, jackpot. Oh, at least jackpot. Ayan, libre na yan.
Kunti lang eh.
Ay, hindi, okay na yan.
So.
Yan oh, mga kamusta, libre na po yan oh.
Ayan yung mga napulot ni Good Heart. Oh, ayan, Good Heart.
Ayun oh,
Kaway-kaway ka dyan.
Hi, hi, hi!
gaganda.
<laughs> Hi, Good Heart!
Support sa kanyang YouTube channel.
Andun pala sa ilalim, ang gaganda oh.
Hello, hello. Pati sa YouTube channel ko, Good Heart din.
Grabe.
Ayan, ang dami ah. Sana all marami nakuha. Kami wala pa nakuha. May nakuha ka na?
Ah, meron oh.
Ako wala. Wala akong nakuha basta pa doon. Kukuha lang kami kunti ngayon.
Ayun oh, grabe mga kamusta oh. Dito tayo sa mga ano, housing. Ayun oh, housing ng mga cellphone. Anong tawag dito? Yung mga cellphone oh. May mga wire pa oh. Ayan oh. Ay, libre na po yan. Grabe. Oo, grabe oh. IPX, iPhone X. Yan, para sa iPhone X. Ang dami, dami namumulot dun oh. Libre na po yan. Oh, ano to? Oh, ganda nito ah. Ganda oh. Anong cellphone kaya to? Nawala yung cover oh. Eh. Yun, dito muna tayo, dito muna tayo. Wala pa na tayo dito. Oh, ano to? Kalkyo. Oh, nakabalot pa yung kalkyo ah. Oh, ano to? Touchscreen control clock calculator. Yun, jackpot tayo. Yun oh. Mamaya, oh, subukan natin to. Subukan natin mamaya. Oh, grabe. Nakabalot pa, kunin natin to. Magagamit to sa Pinas. Yan oh. Touchscreen pa. Ang tibay ng calculator na to ah. Yun. Lagyan natin dito. Subukan natin mamaya pag gumana. Yun. O, ano to?
Oh, may battery pa oh. Battery ng cellphone oh. Samsung. Ano kaya ang battery nito? Kasi kaya sa battery ng Samsung to? G7. Huwag na lang, baka pumutok pa. Ayan oh. Wow, ano to? Ganda oh. Grabe. Uy! Lodi Marvin oh. Yun oh. Libreng casing na. Idol, libreng casing. Ah, housing ng ano, mga cellphone.
Cellphone.
Oo. Jack.
7P. Paano natin malaman yung ano?
Jack. Kaya nga, wala hindi, yung iba meron naman.
Samsung man tayo.
Jackpot ako ng ano, idol oh, ganito. Touchscreen na calcu.
Ah, ito. Hindi pwede to.
Pwede siguro yan.
Battery lang to eh.
Oo. Ito yun oh. Ayun oh.
Oh, ayos no.
Touchscreen pa. Ayan oh, calculator oh.
Gumagana to.
Oh, gumagana. Kunin natin.
Gumagana yan.
Kunin natin. Titingnan na tayo.
Binibinta.
Ayan. Hindi ah. Aniwala ka dyan mamaya. Alis na yan mamaya.
Ito pa oh.
Nakatayo lang yan eh.
Ayan?
Oo.
Ah, nakatayo lang pala eh.
Nakatayo lang.
Yun o, dami pa mga master. So, yan mga master. Hanggang dito na natin dito kasi uwian time na. Anong oras na ba? Anong oras na?
Oras.
Tingin pa ng oras eh.
Mag alas 11 pa lang.
Ayan, mag alas 11 na. Kailangan natin magbabay. So, yung video natin hanggang dito na lang. Ito. Ito iiwan natin dito. <laughs> Yan o. Dami pa yan, pero yung iba napagpilian na po. Yan. Nakapulot na po tayo ng, ayan, mga babasagin. Ayan o, madami na po. Yan o. Yan. Yun, Lodi Marvin. Nag-isang Lodi Marvin ng Arad. Yan o. Yan. At siyempre, ang ano bossing kay Angel TV.
Yan, shout out mga katropa, mga lodi. Ayan, mega shout out sa lahat. Yan, pulot-pulot nyo na.
Yan.
Marami.
At siyempre, ang inyong lingkod, MONSCH MIX TV, huwag kalimutan. Sa halalan. Eh, hindi, biro lang. Yan, sa lahat ng mga solid subscriber natin dyan, maraming maraming salamat. Sa mga silent viewers natin, maraming maraming salamat. So, ayan, long time no see na po. Yun, basta ano lang po, bye-bye, ingat.